Balugan, makaon kita Jollibee.
Ilhan is gasolina. Wala din ako diri maram ngaran kan Arthur.
Pasada gud man liwat.
Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome na naman ulit sa ating channel. Samahan niyo na naman ulit ako. Kami ay magbanlaw-banlaw na. Kaya papunta tayo ng Kinabutan or sa Patag. Ang aga ko nga ang gumaya kanina dahil nakipaglibing kami at hindi na nga ako nakapag-video-video doon dahil is nahihiya pa ketch. At parang galang na ba sa namatayan kaya hindi na ako nag-video-video guys. So ayan, papag-uwi ko galing sa paglibing, ayan, at gumayak agad kami papunta sa Patag no para magbanlaw na nga at tamang-tama lang din dahil uh, tapos na nga silang maglaba. At sakto lang din guys, kagigising ni Papa Odono dahil nagutom siya kaya kumain din. Kaya ayan, lahat ng aking anak ay kasama ngayon. Ayan dyan, nandyan si Ate Dronby, si Kuya Dretz, yung aming driver, si Ate Amshi, tapos si Alter. At dahil mabilis lang naman kami doon sa Patag, ayun si Papa Odon muna yung nagbantay ng tindahan dahil hindi naman niya duty mamaya. Kaya ayan, lahat ng aking anak ay kasama ko dito. O diba? Kami lahat mag-anak, yung amay lang yung naiwan sa bahay at nagbantay ng tindahan. Happy family, charis. Sabi ni Alter, hindi ka daw ha happy family kasi nga si Papa daw is naiwan doon sa tindahan. Kami lang daw lima yung nagayak papunta sa Patag, o diba? Tuwang tuma- tuwang-tuwa naman yung magkakapatid dahil nga nay nagsama-sama sila ngayong ano no, silang apat ba magkakapatid. Kaya ayan, at mano muna kami dito, dumaan muna kami at nagpagasolina nga dahil nga is baka kami maabus, maubusan ba ng gasolina ba. So ayan, pagdating na pagdating namin dito, ayan, mag ano agad kami noon, nagbanlaw agad kasi nga si Ate Dronby at saka si Kuya Dritz is aalis ata. Kaya ayan, pagdating namin doon sa pag ano sa pagbanlaw guys is nagbanlaw agad kami no, pero kaso lang is bumalik agad si Kuya Dritz doon sa bahay namin kasi yung isang sakong laba na uh, banlawin is naiwan sa bahay. Kaya ayun, pabalik-balik si Kuya Dritz. Kaso nga lang guys is naiwan yung sapin ng motor namin no, iwan ko kung saan napunta, lumipad ata yun at may kumuha na. Kaya nainis din ako kay Kuya Dritz kanina kasi nga pabalik-balik kami doon sa Patag, pati nga yung aking tripod is nawala yung parang holder.
Ay nahulog daw at hindi niya napansin, no? Pati yung sapin sa motor namin dyan ay nahulog. Kaya ayun, hinayaan ko na lang, no? Tapos hindi na umalis si Ate Drombe tsaka si Kuya Dritz kasi nga lumakas yung ulan guys. Yung pauwi na kami papunta sa ano, dito sa bahay namin kanina at hindi nga sila nakapag ano dahil nga nag-brown out dahil sa super lakas ng ulan, no? At dahil nag-brown out kanina at hindi nga nag nakapag-dryer kanina guys, no? Ayan, nakatulog kami. Pagkagising namin is alas tres na. May nag-order sa amin doon sa Yabong ng lumpia wrapper. Kaya ayan, gumayak kami ng maaga, no? At pumunta kami sa Yabong at hindi nga nakasama si Alter dito dahil nga is natulog pa. Si Ate Amshi at saka si Ate Drombe lang yung kasama namin dahil nga mabibilhin daw sila dahil nga meron daw ata sila gagawing project. Kaya ayan, nandito na kami sa Yabong guys, no? Kaso lang is traffic din dito dahil nga yung kalsada is ginagawa din. Ayan, pagkatapos namin pumunta dito sa Yabong, syempre diretso agad kami doon sa Paranas para nga maningil. At ito na nga yung order nila na lumpia wrapper, bali one five yung order nila, no? Para pag kinabukasan daw ay hindi na sila o-order. Pag Sabado talaga ng hapon guys, nagpapahatid yan sila dito sa amin ng lumpia wrapper para pag kinabukasan ay tanghali na kasi yung pag order nila at nag nagde-deliver din tanghali na. Kaya ayun, pag Sabado ng hapon, nagpapaano sila guys, nagpapahatid sa amin yun ng halagang one thousand five hundred na lumpia wrapper. At saka yung babayaran noon is one thousand one hundred twenty-five yung kanilang binayaran sa one thousand five hundred pesos na lumpia wrapper. So ayan, at pauwi na nga kami diyan. Ayan, dumating kami doon sa Paranas is four thirty ata yun. Tapos naningil pa ako. Tapos ayun, pagpauwi na kami ay may misa pala ngayon, Sabado, kaya ayun, nagsimba ako, no. Tapos si Ate Drombe tsaka si Ate Hamshi hindi sumama, pati na rin si Alter kasi nga inuubo-ubo, kaya kami na lang dalawa ng kapatid ng asawa ko nagsimba kami. Nakapagsimba tuloy kami ngayon dahil kaninang umaga is nakipaglibing kami at namigay nga ng sobre. Tapos yung aming purok tres daw yung ano, yung tawag doon, yung para bang ano, sponsor ba. Kaya ayun, nakapagsimba tuloy kami, no, at nakapag ano kami ngayong araw na ito, nakasimba, Sabado. So ayan, din binibilisan ko na guys kasi nga yung oras ng simba dito sa amin is five ata ng hapon. Kaya ayan, pagkatapos na pagkatapos namin maningil, mamili ng mga tinapay, ay gumayak agad ako. Tapos iniwan pa nga ako ng kapatid ng asawa ko. Pagdating ko doon sa simbahan ay nagsimula na pala. Pero okay lang yun dahil hinatid naman ako ni Pansito doon sa simbahan. Tapos ayun, sabay na rin kami pauwi dito sa bahay. Tapos ayan na nga guys, no, habang nandito kami sa Paranas at bumili nga ako ng munay na one hundred pesos. Tapos bumili na rin ako doon sa kabila, yung sa binibilhan namin Yung tinapay na tag twenty-five pesos lang. Tapos ayan si Ate Drone B nga ay nagulat dito dahil nga si Ate Amshi yung aking taga-video. Tinupak na naman ulit si Ate Drone B dahil ayaw na naman ulit niyang magpa-video, no? Pero kaninang tanghali ay game na game siya nung nag-video-video ako. So ayan na nga guys, no, ay nag-usap kami ni Ate dyan dahil yung order niya ay hindi ko alam. four hundred pesos pala yung naibigay sa kanya, no, dahil nga Sabado. Pero ngayong araw na ito, nung pagsingil namin, dahil bukas is Linggo, marami silang order, no, dahil nga is pag kinabukasan ay may pasok na naman ulit. Kaya ayan, medyo marami ngayon yung ating order. At saka ubos agad guys yung mga kanina na dineliver na lumpia wrapper lahat, no. Naubos yung kanilang mga lumpia wrapper guys. Kaya masaya tayo ngayon at magpapasalamat tayo sa blessing na dumating ngayong araw dahil nga naubos yung kanilang lumpia wrapper. Tapos pag kinabukasan naman ay maraming order. At nagdagdag na rin ako ng mga tinapay dito na crunchy crunchy. Bumili ako sa kanila ng utap guys kasi nagtry lang ako nung isang araw na utap. Masarap naman siya, kaya ayan, mabenta rin doon sa bahay, no. Pati yung aking mga nasasakupan sa bahay, pati rin si Papa Odon ay nasarapan, pati nga si Alter nasarapan din siya, binaon niya yung utap na iyon. Kaya ayan, bumili na naman ulit ako, no. Halagang two hundred pesos yung aking binili na utap. Tapos tinanong ko yung aking mga anak kung anong gusto nilang ulam. Sabi nila piniritong manok daw, kaya ayun, nagpa-reserve na ako doon dahil hindi pa naman luto yung manok doon at inaantay ko pa. Dito kami dumaan muna sa Rush Shop at tinanong ko yung Rush Shop yung aking order na kartolina dito na para sa aming lumpia wrapper ay hindi pa nila nabalot, no, kaya babalikan na lang natin bukas guys. So iba tuloy yung aking naibili, no. Ayan nga, at nandito na ulit kami. Binalikan ko na yung aking pina-reserve na manok dahil nga ay wala kaming uulamin ngayong hapon. Ayan na lang yung aming uulamin dahil nagsawa na daw sila sa isda at saka sa gulay, kaya gusto nila ng fried chicken ngayong gabi. At hanggang dito na lang muna yung ating video. Comment down below ang saan nakarating yung ating video. Thank you so much. God bless us all. More blessing bukas naman ulit at maraming salamat sa inyo. Bye-bye!